Hello, what's up everyone? Nami dari karun sa Maharlika Beach Resort. there is a Jensan. family. I was up and about, ready to go out. But then I thought, man, what's the point? There are roasts filled light, tears are running fast. So apathy is all I've got. to keep up sometimes and i know and i know i just want to make things right <laughs> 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 Limpyo kaya ng tubig dili guys Kaso matuon lang siya Pero lang Mag chinelas lang ha goods na si Mary Tess guys Nga gitamad na mag vlog <laughs> Gitamad na mag buhat ang content Lumaluma Makatamad na mag engage Wapagkabot siguro one month guys Disurrender na guys <laughs> Ay mwede si Joy guys Sa JN Joy pero dili na siya Mwapilapilog video <laughs> Sa type daw guys. Bye bye, bye bye. Hello, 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 hello. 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 Hey. Okay, ako din, All right, so try na no may lahang pool. Okay. Tinno kayo? Abi. Wow! Nice! today I'm gonna jump. Three, two, one. Oh. Oh. <laughs> Ito, so dati, nagan okay. kayo Kaligo dire as in din So mag-brown na ni ang tubig sa kadaghan. Karon mingaw na siya. <laughs> Eh mas mababaw mas mabaw ni dating. Mas mabaw. Emot mas puti dito. O na ko. oh na. Hm, tingi, pano? Ganun. All right, so kung gusto mo maligo dire, guys, ah uh, recommend nako is early morning mo maligo kay limpyo ang tubig, limpyo ang pool and mingaw pa siya ang entrance fee nila is 40 pesos and then ang cottage is nasa 500 right so kita kita sa mong next video bye bye